Hello mga ka-MSME, kamusta kayong lahat? Isa naman pong panibagong linggo ang nakaraan or nakalipas. Kamusta ang negosyo mo at ang iyong sarili? I am really praying that your negosyo is doing well and yourself as well. So for last week mga ka-MSME, ang pinag-usapan natin is on how to choose the perfect business name para sa gagawin mong negosyo. And for this week naman, we are going to talk about on how to choose the perfect business color na pwede mo magamit sa iba't ibang ways sa inyong pagnenegosyo na pwedeng maging reason ito na lumago ang negosyo ninyo. We are going to talk about ano bang ibig sabihin ng isang pagkaroon ng isang business color, ano-ano bang mga klaseng business color, and how to choose it by step by step. So paano mga ka-MSME, handa ka na ba? Kung handa ka na, handa na rin ako. Welcome to my channel. This is The Goody Addy, your MSME advocate, and this is your guide in business. Maraming salamat mga ka-MSME at nandiyan ka pa at gusto mo ipatuloy ang pagpanood ng video nito, I highly suggest tapusin mo ang video para marami kang matutunan sa ating i-discuss today. But before we start mga ka-MSME, I would like to make a shout out to all our new subscribers and also sa mga lumang subscribers na rin. So right now, we have 4,708 subscribers. Malapit na malapit na po tayo sa ating goal na milestone na 5,000, and I'm really praying na abot tayo ng 5,000 for this year. And if before the year ends, umabot tayo ng 5,000, I really appreciate that mga ka-MSME. So kapag hindi ka pa subscriber na aking channel and this is your first time to watch my video, please don't hesitate to click the subscribe button and also the notification bell para ma-notify ka ni YouTube if I have new videos just like this. Again mga ka-MSME, I highly suggest tapusin yung video nito para kompleto ang matutunan niyo for today. Magandang araw, let's now proceed to our discussion. Bago tayo mag-umpisa na i-define kung ano ba ang business colors mga ka-MSME, maglaro muna tayo. Umpisa muna natin sa laro para magising-gising tayo konti. So ang laro na ito mga ka-MSME, bagong-bago at dito nyo palang makikita sa aking channel. So abangan nyo kung ano ba talagang laro na to. So ang laro na ito mga ka-MSME, may ipapakita akong picture. Tapos meron kayong 5 seconds para hulaan ang picture na to para alam nyo kung ano bang sagot. Then after 5 seconds, i-reveal ko kung ano ang sagot ng picture. So alam niyo na ba kung anong tawag sa logo sa larong ito? Ang tawag sa larong ito mga ka-MSME is Name the Logo. Di ba bagong-bago? Anyway, <laughs> let's start. The first logo. If you answer Jollibee, then your answer is correct. Second logo. Kung ang sagot niyo ay Starbucks, you are again correct. Third logo.
Kung ang sagot nyo ay Caltex, correct pa din kayo mga ka-MSME. Fourth logo. Kung ang sagot nyo ay H&M, you are still correct. And last logo. Kung ang sagot nyo ay Nike, then you are still correct. Ilang points nakuha nyo mga ka-MSME? Naka 5 points ka ba? Kung naka 5 points ka, comment ka nga sa section below or comment mo yung GCash mo. Malay mo, magpasend ako ng prize, di ba? Pero tingnan nyo muna. Pero dapat maging honest kayo kung tama ba kayo or dapat maging honest kayo kung 5 points ba talaga kayo. Again, congratulations sa mga naka-perfect 5 points sa ating palaro kanina. So let's now discuss ano nga ba ibig sabihin ng business color. So business color, this is where we are going to create our visual identity, our branding identity, and we are also going to convey the communication sa ating mga customer. And it is also play a perfect or a critical role sa ating brand identification, sa ating marketing strategies, sa ating logo making, at marami pang iba. And sa business colors, mga ka-MSME, meron tayong tinatawag na tatlong type or tatlong uri, at kung meron din mga ibig sabihin ang mga to. Ang mga tatlong uri nito ay ang tatawag natin na warm colors, the second one is the cool colors, and the last one is the neutral color. So, umpisahan muna natin sa ating warm colors. Sa warm colors, mga ka-MSME, meron tayong example dito na tatlong color, the red, orange, and the yellow. So, ang red daw, mga ka-MSME, it pertains to passion, energy, and urgency. It's often used in clearance to sales or to grab attention. And ito naman yung mga example ng mga logo na ang ginagamit nilang color ay red color. So, nakita naman yun mga ka-MSME, medyo mga kasikatan ng ating mga logo na gumagamit ng red color or yung pinaka warm color nila. Isa nga dyan yung ESPN, the Coca-Cola, CNN, the Canon, Levi's, Puma, Colgate, KFC, and many more. So, striking talaga yung kanilang color kapag red. And the next color naman is what we call the orange. Orange also, it shows the creativity, the enthusiasm, and the friendliness. And ito daw ay it can be used to convey sense of fun and excitement. So, ang gumagamit naman so far sa nakita kong mga company na kilala, ito yung JBL, the Amazon, the Harvey Cycles, the Fanta. Yung Fanta wala na dito sa Pilipinas, pero alam ko sa US meron pa rin Fanta. So pati po yung Google, Mozilla Fox ba yan? Or Firefox? I don't know the name, but anyway, si Nickelodeon, si Dunkin' Donuts. But for Dunkin' Donuts right now, mga ka-MSME, meron silang bagong logo nila na ang nakalagay lang ay Dunkin's, and it is purely orange color.
And lastly, ang sa ating warm colors is the yellow. Yellow is about happiness, optimism, and warmth. It is an attention-grabbing color often used in marketing. So, madalas daw siya ginagamit sa marketing. Ano naman ang mga kilalang business na ang ginamit nilang color ay yellow? So, isa na dyan ang Warner Brothers, ang UPS, ang Snapchat, sino pa ba? Lay's na pagkain, the Nikon, DHL, Post-it, IKEA, Shell. Shell is also yellow color. So, yan. So, yan po yung tinatawag natin ng mga warm colors. At pag sinabi naman po natin mga cool colors, ito yung mga medyo hindi ganun ka dark ba or parang hindi siya ganun ka grabe mag-highlight. So, dyan ang inyong blue colors. It all shows the trust, reliability, and professionalism. Sabi nila, ang marami daw gumagamit ng blue color is about sa tech companies. But napapansin ko sa mga services type of business as well, blue colors ang kanilang madalas na ginagamit. So, sino naman yung mga blue colors na kilalang mga company? So, nandyan ang ating Oral-B, HP, which is my laptop as well. Also, we have Dell, Intel. So, napansin niyo mga ka-MSME, di ba? More on technology talaga yung nandyan. IBM, the SAP, kung mga technology yung mga yan, PayPal. So, nandyan din yung GE. So, more or less, parang totoo nga yung sinasabi nila na ang gumagamit ng blue color ay mga technology type of business. The next is the green color. It shows growth, health, and eco-friendliness. So, madalas siguro gamit ito is about sa mga NGOs, madalas siguro na into eco-friendly, into growth. Insurance maybe, pwede kapag green. So, let's see kung sino-sino naman ang gumagamit ng ating green colors na kilalang mga company. So, nandyan daw yung Holiday Inn, Hulu, si Starbucks, Lacoste, si TikTok, si Land Rover, Carlsberg na inumin, Tropicana. Maganda din yung Tropicana, ano? Kasi more on ang logo niya is may flower, may mga fruits, and etc. So, yan yung mga kilalang company under green colors. And lastly, the purple, it shows the luxury, sophistication, and creativity. Purple is often used to target a premium market. So, kumbaga, normally, ang gumagamit ng purple, mga ka-MSME, if yung target audience mo or market mo is yung mga mayayaman talaga, yung may pera na bilhin ang inyong mga produkto or ang inyong serbisyo. So, sino-sino naman mga company na yan? So, nandyan ang FedEx, Hallmark, Lakers. Ang Lakers is purple ang kanilang color. The NYU, Monster, Craigslist. So, hindi ko masyado kilala yung iba, pero kaya siguro di ko kilala dahil hindi pa ako kasama dun sa Market nila, o, di ba? So, yan. So, and the last type of color, mga ka-MSME, is ang tinatawag natin na neutral, which is the black, white, and gray. Itong tinatawag natin na neutral, mga ka-MSME, ginagamit ito ng lahat ng may negosyo sa kanilang brand identity sapagkat ang neutral, ginagamit siya na parang pang-accent color, parang pang border, border ng kanilang letters. So normally yun yung ginagamit, black, white, and gray. So hindi siya wala masyadong gumagamit ng mga neutral colors pagdating sa kanilang business colors. So yan mga ka-MSME ang ating three types of colors. We have the warm colors, the cool colors, and the neutral colors. Later on, we are going still to discuss kung ano-ano pa ba yung mga meaning ng ating mga colors. After ng discussion nito, we are going to discuss naman later on the step-by-step on how to choose your perfect business color. Let's now discuss on how to choose your business color. So we are going to talk about the step-by-step on how to get the perfect business color para sa negosyo mo. Number 1, define your brand identity and values. Dito mga ka-MSME, you need to question yourself or you need to ask yourself, para saan ba talaga ang negosyo mo? You need to ask, bakit ko ba ginawa ang negosyo na to? Ano ba ang katanungan na masasagot or ano ba ang problema na masasagot nito sa ating mga target audience or customer? Number 2, anong klaseng message ba ang gusto mong iparating sa iyong target audience? Ang gusto mo ba iparating na kapag ginamit mo ang negosyo, ang product ko, ikaw ay maging masaya, ikaw ba ay maging excitement or excited, ikaw ba ay magkaroon ng tiwala? So, ganong klaseng communication. Number 3, what emotions or feelings do you will want your brand to evoke in your audience? So, ganun nga yung sinabi ko kanina mga ka-MSME, you need to consider ano ba yung kapag ginamit yung service mo, kapag ginamit yung product mo, ano ba gusto mong maramdaman na feelings or emotion ng inyong target audience and customer. The second step to identify your business color is to understand your target audience. Dapat malaman mo sino ba ang target audience mo. You need to know their age, their gender identity, their location, yung kanilang mga interests, yung kanilang preferences, ang kanilang values and beliefs. Itong values and beliefs, mga ka-MSME, akma siya kapag ang negosyo nyo is pang-international kasi bawat region or kahit sabihin natin pala dito sa Pilipinas, akma siya kapag gusto siya maging national kasi bawat region natin may kanya-kanyang beliefs yan, may kanya, bawat religion as well, may kanya-kanya tayong paniniwala. Kumbaga, you need to be specific sino ba talagang pinaka-target audience or client ninyo or target market ninyo.
The third step to know the business color would be explore your color psychology. So kanina na-mention na natin yan, but you can also search in the Google, mga ka-MSME, ano-ano pa nga ba ang mga meaning ng mga colors para alam nyo anong klaseng business color using the first and the second step. Kasi dito mag-identify ka na ng inyong business color. The fourth step is create a color palette. Sa pag-create ng color palette, mga ka-MSME, may tatlong step tayo. The first one is you need to choose your primary color. Then you need to choose your secondary color. Then lastly, you need to choose your neutral colors or your accent colors. Pag sinabi natin primary colors, mga ka-MSME, ito yung 90% or 85% of your branding is dapat ito yung nakikita. For example, you've decided na ang color ninyo ay green. So, dapat sa color nyo na green, mga ka-MSME, is kailangan yung inyong logo, yung inyong building, yung color ng office ninyo, yung color ng inyong marketing paraphernalia is nakalagay talaga is more on color green. Pagdating naman sa secondary colors, mga ka-MSME, ito yung mga magko-complement ng inyong primary colors na kumbaga parang pandagdag lang siya na pang-highlight, pang ganyan itong mga secondary colors. And the neutral colors or the accent colors, as I have mentioned before, ito yung mga pang-frame, pang-emphasize din yung paglagay ng mga line-line sa mga letters or sa mga pictures. So, yan siya. So, yan tinatawag natin na color palette. Sa pag-determine ng color palette, mga ka-MSME, meron din silang sinasabi na wheel of colors. So, dito natin ma-identify kasi ang dami ng colors right now eh. Kasi in choosing your color, mga ka-MSME, mas maganda talaga na alam nyo po, alam nyo yung number. Kasi every color meron siyang number eh. So, pwede kayo mag-search sa YouTube kung paano malaman yung number ng colors nyo para kapag gumawa kayo ng inyong logo, gumawa kayo ng inyong marketing paraphernalia, yung color lang na yun ang gagamitin ninyo. Isa-search nyo lang, then magagamit nyo na siya. Sa Canva kasi may ganun, mga ka-MSME, pwede siyang ma-search kapag pinindot nyo, may lalabas na siya ng color number, parang ganyan. So next, test and gather feedback. So before mo siyang ilabas talaga sa market, mga ka-MSME, kailangan mag-gather ka muna ng feedback kung okay ba yung ilalabas mo na branding color o akma ba siya sa negosyo mo, or ano ba ang masasabi ng inyong mga kaibigan, ng inyong pamilya kapag sinabi niyo na ito ang business ko, tapos ito yung gagamitin color, kapag meron ba sila ibang suggestion na baka sabihin nila hindi akma, mas okay siguro gamitin mo ibang ganitong color, and etc.
And the last step, mga ka-MSME, is you need to ready yourself as well na mabago itong mga business color mo kapag nag-grow na ang business mo. Kumbaga magkakaroon ka ng changes kasi hindi naman natin maiiwasan na kapag nag-grow yung business natin, nag-iiba din yung target audience natin, nag-iiba na yung gusto natin i-reach, kung sino ba yung mga target audience na yan. So, kailangan din natin baguhin yung color paminsan-minsan. So, you need to be ready for that. At dito na nga nagtatapos, mga ka-MSME, ang ating discussion for this week on how to choose your business color, the perfect business color para sa negosyo ninyo. I am hoping, mga ka-MSME, na marami ka pong natutunan at you have decided or makatulong po sa pagpili ninyo ng inyong magiging business colors. At kapag nagustuhan mo to ang video na ito, mga ka-MSME, at may natutunan ka at hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking channel, please click the subscribe button and also the notification bell para masabihan ka po ni YouTube kapag may bagong videos just like this. And kapag may natutunan ka, mga ka-MSME, do not hesitate as well to click the share button para ma-share naman natin sa ating mga kakilala because sharing is caring. So paano, mga ka-MSME, hanggang dito na lamang po. This is your The Goody Addy, your MSME Advocate, and this is your guide in business.